Good afternoon, guys. Magde-demo tayo ng 4-pin relay para sa sasakyan natin. Number 86, positive pole to siya ng relay. Ito yung magko-connect dito sa power source na positive battery. Tapos itong 85, i-connect natin dito sa negative poles ng battery. Negative yan. Tapos meron tayong itong positive 30, i-connect natin dito sa battery din. Yan, positive 30. 37 guys, punta sa positive. Papunta to sa light. Ayan. Ito yung output papunta sa ilaw. Itong negative side ng ilaw, papunta yan dito sa negative din ng battery. Ayan, papunta yan dito. Ayan. Kumpleto na ang wirings natin. Mag-wiring na tayo para malaman natin kung tama yung ginawa ko. Sundin lang natin itong diagram guys. Ito yung relay. Dalawa to guys, sa coil to. Tapos switch niya. Dalawa. Itong 86, positive galing sa battery. Yan. 85 negative, connect sa negative pole ng battery. Itim na P5 to. Copitic siya. Oh. Yan yung coil. Yan yung coil. Ayan. Maglagay tayo ng con guys. Ilaw. Ito yung ilaw. Ito. Pag umilaw yan guys, ibig sabihin tama yung wire natin. Dapat maglagay tayo ng fuse dito sa galing battery papuntang switch 30. Putulin to. May fuse ako dito guys. Ito yung 30 guys. Dapat maglagay tayo ng fuse dito sa 30. Ito, i-connect ko to sa battery guys. Ito. Tapos yung isang dulo ng fuse, i-connect natin sa battery. Sa battery ito. Tapos itong kabilang side. Tapos ito guys, itong dilaw, na-connect to sa positive line ng battery. Ito. Isang dulo ng fuse. I-connect natin dito sa relay sa 30.
Yung 30 ng relay guys, common yan siya. Papunta yan sa battery na positive. Maglagay tayo ng fuse dyan para safe yung sasakyan natin.
Ayan, lalabas dito yung supply sa 87. Papunta sa ilaw natin. Itong negative ng ilaw guys, kukunik yan dito sa negative 85. Tapos itong isang terminal ng ilaw na pula, i-connect natin dito guys sa number 87 positive para mag-activate itong ilaw guys. Subukan natin kung tama yung wire natin. May fuse na tayo. Ito yung fuse natin guys oh.
Tapos ito yung palabas para mag-supply doon sa mga ilaw, horn, sa fan, o ano pa. Ito. Itong number 87, ito yung supply. Kaya subukan natin i-connect kung gagana ba yung ilaw. Ayan. Umilaw siya guys. Ibig sabihin, tama yung wired natin. Ganyan wiring ng kwan guys, 4 pin relay. So para mas lalong safe, lagyan ko ng fuse. Ayan o. Fuse. Itong fuse na to, itong dilaw, galing dun sa positive line ng battery. Tapos itong dugtong niya, papunta dito sa number 30, positive 30 ng switch. At ito naman yung pula na to, positive line ng ilaw. Ayan, pula. Ayan o, pula. Tapos itong pinadilaw guys, nakonekto sa battery. Dito sa positive line ng battery. Itong dilaw. Kasi kuno siya eh. Positive pole. Ito. Positive number 86, positive. Ito negative 85, negative. Saka yung negative pole nakakonect sa negative ng battery. Ganito lang guys ang mag-wiring ng relay. Ayan, hanggang ngayon may ilaw pa rin. Oh, mainit. Ayan, kita nyo naman. Kaysa gusto mag-DIY dyan, pwede nyo gayahin to kung paano mag-wiring ng relay. Oh, ayan. So, lagyan ko ng fuse. Dapat maglagay tayo palagi ng fuse guys para mas lalong safe yung unit natin. Kasi pag walang fuse yung wiring natin, delikadong relay natin, saka baka masunog pa yung mga kuwan natin. Ilaw, busina. Ganito lang kasimple guys. Thanks for watching.